Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Puhunan at magaang na buhay para sa mga magsasaka. Ito ang ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos matapos pangunahan ang paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program para sa mga magsasaka. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report ni Rose Babiera.
Hindi na mamomroblema sa pamumuhunan at paggastos ang mga magsasaka. Yan ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos nang pangunahan niya ang paglulunsad ng Agri-Puhunan at Pantawid Program para sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Sa programa na ito, ang bawat magsasaka ay makakatanggap aniya ng Interventions Monitoring Card o I M C na magagamit sa pagbili ng binhi, pesticide, abono at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa accredited merchant at maiwasan na ang paglapit sa mga pahiramang may mataas na interes. Ang programang ito ay sa tulong ng Kagawaran ng Agrikultura kasama ang Development Bank of the Philippines at Planters Products Incorporated. Sa panayam sa D Z R H kay Director Roberto Antonio ng D B P, ayon sa masusing pag-aaral, nakita ng mga kaugnay na ahensya na ang pangunahing suliranin na kinakaharap ng mga magsasaka ay ang pagkalubog sa utang. Wala na aniyang kinikita ang mga ito dahil napupunta na lamang sa pagbabayad ng interes mula sa inutang nilang puhunan at ito raw ang nais na tugunan ng gobyerno.
Ngayon, ang ginawa natin, hindi na sila pwedeng mangutang. Bibigyan natin sila ng credit card.
Mm.
So wala na ho silang utang, gagamitin nila yung credit card, kukuha ho sila ng mga inputs na tinatawag natin. At maliban doon, sa uh, loob ng apat na buwan ng pagtatanim, bawat buwan, sa unang linggo ng bawat buwan, bibigyan natin ho sila ng eight thousand pesos. So, para ho pantustos sa pang-araw-araw nila. So, bale, babayaran lang ho to, yung credit card na tinatawag, magbabayad lang ho sila pagdating ng pag-ani, pagbenta nila nitong inani nila sa N F A.
Hmm.
Bagamat may interes pa rin, pumapatak lamang daw ito ng dalawang O limang daang piso kada buwan. Inaasahan na sa paglulunsad ng programang ito, mula sa fifteen to twenty thousand pesos ay tataas sa seventy-seven thousand pesos ang kita ng mga magsasaka. Mga magsasaka na nagtatanim ng palay lamang ang sakop ng agripuhunan. Ngunit ayon kay Director Antonio ay layon pa itong palawakin at ang unang target ay maabot na isang milyong magsasaka na ang nakikinabang dito. Ang inisyatibong ito ay tugon sa panawagan ng mga kaugnay na ahensya kay Pangulong Marcos ukol sa food security at sustainability ng bansa. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nagtapos na ang pinakamahabang international state visit ni Pope Francis sa Asia Pasipiko, kung saan apat na bansa ang kaniyang binisita. Ang Santo Papa nag-iwan rin ng mensahe para sa mga kabataan sa Singapore. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Nagtapos na ang twelve days international state visit ni Pope Francis sa apat na bansa sa Asia Pasipiko kung saan binisita nito ang Timor-Leste, Singapore, Indonesia at Papua New Guinea. Ito na ang kanyang pinakamatagal na naging international state visit matapos itong maitalaga bilang Santo Papa noong twenty thirteen. Si Papa Francisco rin ang ikalawang Santo Papa na bumisita sa Singapore, kung saan ang huli pang bumisita ay si Saint John Paul the Second noon pang nineteen eighty-six. Kasama rin ang Santo Papa sa kanyang state visit si Manila Archbishop Cardinal Luis Antonio Tagle. Layunin ng pagbisitang ito ng Santo Papa na pagtibayin ang misyon nitong interreligious dialogue o palakasin ang relasyon at ugnayan sa iba pang mga relihiyon tulad ng Islam, Budismo at iba pa. Hangad nito na sa kabila ng pagkakaiba ng kanilang mga paniniwala ay iisa pa rin ang tungkulin at mithiin ng mga relihiyon na mapabuti ang kanilang bansa o ang kanilang komunidad. Samantala, nag-iwan naman ng mensahe ang Santo Papa para sa mga kabataan sa pagdalaw nito sa Singapore, kung saan hinikayat nito na makiisa rin sa misyon at kailangan din nilang tumulong sa komunidad upang mas maabot ang mithiin ng kanilang bansa. Matatandaan ding bumisita na rin sa bansa ang Santo Papa noong twenty fifteen matapos ang pananalasa ng Bagyong Yolanda. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sapat na supply ng baboy, sibuyas at stable na presyo ng basic commodities sa holiday season. Ito ang tiniyak ng Department of Agriculture o D A sa pangamba na baka magkulang ang supply sa kabila ng naranasang African Swine Fever at mga pag-ulan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Department of Agriculture o D A na magiging sapat ang supply ng karneng baboy sa darating na holiday season. Ito'y sa gitna ng banta ng African Swine Fever o A S F sa bansa. Ayon sa kagawaran, nakaprograma na ang importasyon ng karneng baboy, manok at baka kaya't asahan ang sapat na supply ng mga karne. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, mananatiling sapat din ang supply ng sibuyas at ang stable na presyo ng basic commodities kahit pa tinamaan ang bansa ng sunod-sunod na bagyo. Dagdag pa ng D A, bunsod din anya ng wastong presyo sa pag-angkat at sa masaganang harvest season, kung kaya't makakaasa na magiging sapat ang supply ng sibuyas ngayong holiday season. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang seawall project na naman ang natapos ng Department of Public Works and Highways o D P W H Region five sa Albay City. Ang naturang proyekto, inaasahang hindi lamang magbibigay proteksyon sa baha, kundi magpapasigla rin ng ekonomiya sa nasabing rehiyon. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nasubukan ang kakatapos lang na seawall project sa Barangay Kinale, Cabasan sa Tabaco City, Albay, nang manalasa ang bagyong Enteng kamakailan lang. Ang kakatapos lang na proyekto ng Department of Public Works and Highways o D P W H Region five ay naging proteksyon at pananggalang ng rehiyon sa baha sa nakaraang bagyo. Kwento ng mga benepisyaryo ng proyekto, hindi na raw pinapasok ng baha ang kanilang mga tahanan at hindi na kinakailangan lumikas pa tuwing may bagyo. Ayon sa D P W H, nakikita rin itong magpapasigla ng ekonomiya sa Albay. Pinapalakas kasi nito ang iba't ibang industriya gaya ng transportasyon at negosyo at patuloy na lumilikha ng mga trabaho sa mga lokal na residente sa Albay. Ang kabuang espasyo kung saan ito nakatayo ay may iba't iba ring gamit. Dinadayo ito bilang pasyalan at estratehikong lokasyon para sa mga maliliit na negosyo na siyang nagpapasigla ng turismo sa lugar. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang balita naman para sa mga commuter. Higit dalawang bilyong pondo kasi ang inilaan ng gobyerno para sa rehabilitasyon ng Metro Rail Transit Line three. Yan ang kinumpirma mismo ng isang kongresista na nakapaloob na sa ilalim ng panukalang twenty twenty-five national budget. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Mayroong inilaan na two point five six billion peso na pondo ang gobyerno para sa rehabilitasyon ng Metro Rail Transit Line three o M R T three sa ilalim ng panukalang twenty twenty-five national budget. Ito ang naging kumpirmasyon ni Quezon City Representative Marvin Rillo kung saan sinabi nitong ang naturang pondo ay nakapaloob na sa M R T three Rehabilitation Project ng twenty twenty-five National Expenditure Program. Ayon sa kongresista, Ito raw ay bilang tugon sa layunin ng pamahalaan na mas maging komportable at mapanatili ang mas maayos na seguridad ng mga commuter. Nakikita rin itong solusyon sa tumataas na demandang pampublikong transportasyon at para maibsan ang motor vehicle road congestion. Sa ilalim ng naturang rehabilitasyon, inaasahang maisasaayos sa mga bagon, riles, signaling system, power supply system, communication system, at mga kagamitan sa dipo at mga estasyon. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, aprobado na ng National Wages and Productivity Commission ang aumento sa sahod sa mga manggagawa sa Calabarzon at Central Visayas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Aprobado na ng National Wages and Productivity Commission ang kautusan na itaas sa five hundred sixty pesos mula sa four hundred fifty pesos ang minimum na arawang sahod para sa mga manggagawa sa non-agricultural sector sa Region four A. Samantala, ang minimum na daily wage naman ng mga nasa sektor ng agrikultura ay magiging five hundred pesos mula sa four hundred twenty-five pesos at four hundred twenty-five pesos naman para sa retail at service establishments na may empleyadong hindi hihigit sa sampu. Ang adjustment ay magiging epektibo naman sa September thirty kasalukuyang taon o limang araw bago sumapit ang anibersaryo ng pinakahuling wage increase sa Calabarzon. Bukod naman sa Region four A, tataas na rin ng forty-three pesos mula sa thirty-three pesos ang arawang minimum na wage rates sa Central Visayas umpisa sa ikadalawa ng Oktubre. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. One step closer to a better and safer Philippines. Umakyat lang naman ang Pilipinas ng walong spot para masungkit ang kamanghamanghang fifty-third place finish nito sa twenty twenty-four United Nations Global Cybersecurity Index o C G I. Dahil dito, ilang puntos na lang ang kinakailangan ng bansa para makasama sa hanay ng Global Security Leaders. Ang mga detalye, ihahatid ni Arnold Herrera.
Umangat sa rank fifty-three ang Pilipinas sa twenty twenty-four United Nations Global Cybersecurity Index, walong spots na mas mataas kumpara noong twenty twenty. Sa ulat ng United Nations, nakapagtala ang bansa ng ninety-three point four nine na cybersecurity score, higit labing-anim na puntos na mas mataas sa seventy-seven points na naitala nito noong nakalipas na apat na taon.
Dahil dito, halos dalawang puntos na lang ang kinakailangan at formal nang makakapasok ang bansa sa Tier one. Kahanay ang mga bansa na may pinakamahuhusay na batas, teknolohiya at mga organisasyon sa larangan ng cybersecurity. Sa pag-akyat ng Pilipinas mula Tier three o Evolving Category papunta sa Tier two o Advancing Category, patunay ito sa ating commitment sa pakikipag-collaborate sa ibang bansa maging sa pagsasagawa ng local initiatives para tugunan ang banta ng cyber attacks. Naniniwala naman si Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Uy na magsisilbing driving force ang tagumpay na ito para hubugin ang Pilipinas bilang isang global cybersecurity leader sa hinaharap. Dagdag pa ng opisyal, malaki rin ang naging gampanin ng National Cybersecurity Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight na siyang nagsilbing framework para sa pagpapatibay ng ating cyberspace. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Bagong record ng naitala ng P B A veteran na si Marcio Lassiter matapos itong tanghalin bilang bagong P B A leader pagdating sa three points. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Gumawa ng kasaysayan si San Miguel Beermen star Marcio Lassiter matapos kilalanin bilang bagong hari ng three points sa P B A. Sa seven minute and ten seconds mark ng first quarter ng laban nito kontra Barangay Ginebra, pumasok ang ikaapat na tres ni Lassiter sa laro, dahilan para tanghalin ito bilang bagong three-point leader ng liga. Sa kasalukuyan, mayroon ng one thousand two hundred fifty-one three-pointer si Super Marcio, mas mataas ng isa kumpara sa one thousand two hundred fifty triples ni Jimmy Alapag na nakuha niya pa noong taong twenty sixteen sa ilalim ng Meralco Bolts. Kinilala ang makasaysayang milestone nito sa halftime ng laro, kung saan sinamahan siya ng kanyang pamilya sa isang maikling seremonya. Samantala, double good news ang larong ito para kay Lassiter dahil maliban sa pagiging bagong hari ng three points, wagi rin ng S M B sa laban nito sa Ginebra with one hundred thirty-one eighty-two final score, kung saan tinanghal na M V P at eighteen points ang naitala ng six two veteran. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Miss Cosmo Philippines Ahtisa Manalo wagi sa first station ng Cosmo People's Choice twenty twenty-four. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Muli na namang napatunayan ang bayanihan spirit ng Pinoy pageant fans pagdating sa botohan. Ito'y makaraang magwagi sa first station ng Cosmo People's Choice si Miss Cosmo Philippines twenty twenty-four Ahtisa Manalo.
Dahil dito, magkakaroon anya ng tinatawag na Special Hope Star Boost o times two voting points ang ating pambato sa The Big Bang Final Stage. Magunita na kamakailan lang lumipad na patungong Vietnam si Ahtisa, kung saan nakabonding na nito ang mga kapwa kandidata mula sa iba't ibang panig ng mundo. Habang nagpakitang gilas na rin sila sa nagdaang sashing ceremony and orientation para sa naturang pageant.
Maria Ahtisa Manalo, Miss Cosmo Philippines!
Nakatakdang ganapin ang Coronation Night ng Miss Cosmo twenty twenty-four sa October five sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.